Hi, Hana.
Kalingap Rab, guguluhin lang kita saglit.
Kalingap Hana. Sige.
Pwede po kitang interviewin.
Sige, sure.
So, eto Kalingap Rab, kamusta?
Depende sa tanong. <laughs> Joke.
<laughs> Sige, pwede naman mag-pass, kuya.
Okay.
Kamusta ka naman po ngayon?
Okay lang, ano, um, mas motivated and mas um, inspired. <laughs> Kasi yan nga, pag may mga ano talaga, mga critics, lalo akong ano, uh, mas ginaganahan na, mas ginaganahan pa.
Mas ginaganahan.
At yun, masaya kasi dumadami ang ano, dumadami tayo sa Team Kalingap and ako naman hanggat ramdam ko yung suporta sa akin, walang problema, tuloy-tuloy lang.
Mm-mm. So, kuya, kamusta naman ang bonding mo with Kalingap Angels? May mga nagbago ba?
Ano, masaya ako kasi mas naging close ko sila, mga Kalingap Angels. Lalo na itong mga nakaraan yung sinasama ko sila lahat. Mas okay din pala yung ganun kasi mas nakikilala ko sila.
Mm-mm.
Unlike before na medyo may pagbabago kasi sa content ko. Dati baga isa-isa ko sila minavlog.
Mm-mm.
Ngayon halos sabay-sabay na minsan na uh, sa isang vlog, ang dami kong beneficiary na binibigyan. Yung iba kasi, halimbawa, bawat sama niyan, may binibigay ako dyan. Yung iba, di ko lang talaga pinapakita na sa vlog. Basta bawat kita nyo sa camera, mayroon po akong binibigay sa kanila. Yun po yung ano ko dyan. Yun yung tulong ko sa kanila.
Yes. So, eto, Kuya Rab.
At the same time, nag-enjoy sila sa pagsama sa atin.
Oo nga po eh. Tsaka mas nagiging close sila lahat, kuya.
Mm.
Hindi lang sa pag may event.
Tama.
So, kuya, bakit mo naman naisipan na tumigil? Ano yung pinaka nakaka-stress sa'yo?
Mm, yung sa ano, yung nag, ano, yun nga, yung medyo nagsunod-sunod lang yung problema sa loob ng ano, community. Lalo na yung ano, yung regarding sa mga love team, di ba?
Mm-mm.
Na medyo, di lang medyo, talagang nagiging toxic na siya. Kasi may kanya-kanyang sinusuportahan, tapos basta ano eh, alam naman na ng mga viewers yun, basta pag sa mga fanatics, di ba?
Opo.
Minsan di na talaga kontrolado yung mga sinasabi. Basta support lang sila sa kanilang ano, iniidolo. Yun yung ano, gusto kong mawala. Gusto ko gusto ko ng pagkakaisa sa Kalingap.
So, kuya, meron ka bang balak talaga na ihinto yung mga love team?
About sa love team, um, not totally ihinto. Siguro sa ngayon is maglalaylo muna ako kasi hindi hindi lahat ng ano na nagigets or naintindihan yung yung ila, yung ano ng love team natin, yung goal.
Intention mo.
Kasi yung love team naman talaga is one of our ano lang strategies, 'di ba? Para yun, para sa kanila kasi um, lahat naman ng ano, kumbaga dumaan sa love team, talagang grabe yung pagbabago sa buhay.
Mm-mm.
At masayang masaya sila about sa love team kasi alam naman nila na yun ay for good vibes, 'di ba? Na ginawa natin yung love team para yan sa mga suporta at para makatulong din sa kanila, which is napatunayan naman natin yan sa Jomcar, sa E D C, Na grabe naman talaga yung pagbabago sa buhay nila. Yun naman yung intention natin, kaya may love team na ginagawa tayo. Pero kung um, ayaw na ng iba or kung marami na rin umaaya, umaayaw, and outside sa Kalingap, marami na rin kumbaga na, na, nakakagulo or medyo di nila gusto yun, eh di, wala tayong magagawa kundi ihinto yun.
Mm. Naapektuhan.